Yo, magandang umaga sa inyo mga pare ko. Good morning, kagigising lang natin. At uh, ito nga, mukhang masarap ito niluluto ni nanay. Tingnan natin. Wow. Napakainam. Mm. Rebusado. Ko ni rebusado ni nanay. Mm, napakasarap. Crunchy. Ito ang tinatawag na crunchy. Oh. Inam.
Ito, silip muna tayo dito sa labas. Tingnan natin ang ano dito, ganapan. Uy, mga pare ko, bagong-bago motor ng aking kuya. Oh, sinampakan ng brand new. Ganda niyan. Ito, napakainit ngayong maghapon, nararamdaman ko. Oh. Santing agad ang init ngayong umaga, mga pare ko. Naluto na. Oh, ito, kita nyo naman, rebusado. Di umano. Yan ang rebusadong di umano. Tikman natin kung talagang mainam. Mukha naman nga. Ko, lagotlot na rin eh. Mukhang napakainam nito sa suka din, mga pare ko eh. At silipin naman natin itong uh, sinalang ng ate ko. Noodles naman. Oh. Yun naman, natripan niya ngayon mag-noodles. Naku po, unhealthy. Eh, silip muna tayo sa labas. Oh.
Kaway kaway!
Ayan, si Master Sai tsaka si William Carl.
<laughs> Bibili akong tinapay.
Yan ang mga tropa natin. Nautusan tayo ni Nene, bibili tayo ng ano, ng uh, tinapay na malutong.
Pabili po. Tayo pa pabili ng tinapay. Tinapay na malutong. Tinapay yung malutong.
Ay, ano ba?
Kay nanay po.
Saan? Ilan ba?
Dalawa po yata ito. Gaano ba ito? Ayan, dalawa nga po yan.
Dose.
Dose, oh. fifty. Okay. Thank you po.
Ito, nakabili na tayo. Paborito ng nanay ko to eh. Lagi itong sinasawsaw sa kape eh. Oh, ayos na ayos ng dalawang to. Naku pa, oh, at ito nga may palaba nga pala tayo ngayon. Oh. Tayo ngayon magsasampay, oh, ng ating mga damit. Dami nga palang labahin ngayon. Hmm. Siyempre, tutulungan ko si Nene. Siya lagi nagsasampay dyan eh. Oh, ay nakita ko na may merong bakante rito. At si Nene naman ay nagkakape pa. Gawa nga nung binili kong tinapay. Ay di ako daw muna magsampay. Ay di ere. Hapit ngayon na sampay. Hmm. Silip ulit tayo sa kusina mga pare ko. Oh, may sinalang na naman dito si Nene. Ayan, oh. Mukhang uh, papaigahin lang to at uh, ipiprito daw, sabi niya.
Ano luto gagawin niyo dito?
Prito daw naman ang babanatan niya.
Wow.
Hindi pa nga nauubos yung ulam kanina, prito na naman, oh.
Ito na mga pare ko, medyo naiiga na. Iprito natin to. Medyo marami pang tubig eh bago natin lagyan ng uh, mantika. Oh.
Konting pa iga-iga lang. Tapos lagyan na ng mantika. Ayan na mga pare ko, iga na. So mayayari lalagyan natin ng mantika. Oh. Ayan. Para diretso ano na yan, prito na yan mga pare ko eh. Oh, napakasa, napakalinamnam niya, napakalasa. Oh. Antay-antay na natin mapapula yan. Oh. Rabbit. Uh, uy, mapula-pula na mga pare ko. Halo-haloyin muna natin. Para mabali-baliktad naman. Oh. Para maluto ang kabilang side. Oh. Napakasarap nito sa suka. Bago maanghang. Naku po. Taob na naman ang kaldero. Pero siyempre mga pare ko, hindi tayo nagkakanin ngayon eh. Diet tayo eh. Nalaki na masyado ang ating tiyan. Hindi na masyado makatakbo. Kaya diet muna. Papak-papak lang muna mga pare ko eh. O, yan. O. Mapula na. O, yan nga mga pare ko. Ayos na to. Luto na to. Tama na't baka naman masunog eh, baka lumutong. So ito, patayin na natin ang apoy mga pare ko eh. Okay. Ready to serve na ito. Napakainam na nito. Alright, ayos na to. O yan mga pare ko, okay na. Nahango na natin. Pero ang pinakamalupit ko pang isang gagawin mga pare ko ay ito. Ipiprito ko ngayon yan. Yan ang napakainam ng lasa. Kung sa ko na timplado na, ipiprito natin yan mga pare ko. Ito mga pare ko, balik kukuha tayo dito. Mm. Ito, napakainam. Hingayin natin dito. Yan. Ito na mga pare ko, ibabalik rin na natin. Ow! Kita nyo naman, luto na itong side na to. Ito namang side na to. Ito, ah, mga pare ko, oh, luto na yan. Papapatayin na ulit natin itong uh, apoy. Oh. Ayos na ayos na yan. Ready to serve na yan. Pero ito, handa ko ito, i-ano ko to sa aking ama. Alam ko ang si ama ang dadali niyan eh. Hmm. Siyang kakain yan eh. Mahilig sa pritong isda yun eh. Kaya yan, oh, yan. Ready to eat na mga pare ko eh. So paano mga pare ko, update ko na lang kayo ulit sa mga susunod na vlog ko sa aking mga pinaggagawa sa buhay. O ayan, dyan na muna kayo. God bless sa ating lahat at uh, shoutout muna sa aking kaibigan Jetro Guno, Edward Cervantes at kay John Rico May San Juan. Yun, God bless sa inyo dyan.